Ito po ay nagpatawag po tayo ng pulong para hingin ko po yung pasensya. Tingnan nyo ha, ang, ang sinasabi, sumulat po ako ng personal, ay ng formal, nakadokumento lahat, nag-usap po kami ng personal lahat. Walang magawa po yung N F A kasi sumusunod na po sa guidelines ng ating secretary hanggang ngayon. Ah, nag-final ulit po kami last Martes. Ang sabi ng D B P, bigyan mo kami ng kopya ng pangalan ng magsasaka na nabaro na sa Agri Puhunan, name of farmers, number of hectares, plus kung kailan ka aani. Yun ang hinihingi nila. Ibigay na kanyo, sir. Hindi pa. Apurahin nyo, kawawa man lalo. So, hindi, sino pa po hindi nakakagapas dito sa inyo? Pakita nga po yung kamay. O, baka abutan pa po natin itong presyong twenty-one. Pero, idinodokumento ko po at pinagtityagaan para hindi tayo mabutasan silang bubutasan natin. So, hinihingi ko po sa inyo ng paumanhin, sa mga nakaani na po, bayaran lang po ninyo yung pagkakautang para hindi kayo iban ng gobyerno kasi wala na po kayong makukuha ni Kusin sa gobyerno na ayuda. At, uh, hindi ko kayo dadalhin po sa kapahamakan. Lilipat po tayo sa dikta at kuko na matalim ni Agila. Hindi ganito, tingnan nyo ha. Tama, pinautang tayo ni Bangko. Uh, pinaraan po sa amin sa co-op. Si co-op ang umutang, si co-op ang magpapahiram po sa inyo, ako po yun. Ang daming nakikialam. Merong si P P I na may merchant. Nang usapan namin, Secretary, sa prevailing price yung pataba. Ang pataba one four, nagdadagdag ng one hundred fifty. Anong kalokohan yan? Hmm, di ba? Nasa likod ko kayo ah. Kasi ang usapan namin ni Secretary, yung mga gumagawa niyan, patatanggal natin lahat. Kaya sabi sa akin, mag-bulletproof ka na kada ulit. Mungkin nga natin dyan ay. Ikaw mo pakinabang ko kanya, itutulungan kayo lang. Ay, okay na na ako, pakawan na ka mo. Ako magbunggurat ito. Kawang gawa lang. So talagang, basta hanggang kay galan kapahamakan. Ipagpakaasip niyo, bayaran po ninyo, at lilipat po tayo sa ibang institusyon. Ang ibig ko po sabihin, kung sixty thousand per hectare, iabot ko kanya sixteen, makamukay tan, bayadan yung tuno, makaani kayo. Makamukay bin ina, pataba amin. Di ba? So yung pantawid po ay walong libo kada buwan. Ang nai-download lang po ay December and January. Sino pinakakuha ng dalawang buwan? Sa inyo pakitas po. Hmm. Yung hindi pa nakakuha, tingnan nyo, nandun po naka-download. sixteen thousand po yung dalawang eight. So lahat po na nakapirma ng promissory note at hindi man, honest to goodness, bayaran po at lilipat po tayo. Ang malaking pagkakamali po nila rito, naririnig niyo ma'am, Ang usapan namin sa D B P Cabanatuan, kung sino lang yung magpo-promissory note, magsasign ng, ng P N, yun lang po ang i-releasean ng bangko. Dahil sa panay ang tawag yung Office of the President, doon po sa D A, Central, si Central Office, naghanap sila ng accomplishment talaga. Ang ginawa nila, yung pinilter namin na five hundred nine farmers, kaagad-agad kinarga nila without knowing po ng aming opisina. Ngayon, nagkumahog kami. Tinawagan po namin kayo lahat, kaya salamat sa Diyos na dapat ti cross ti dibdib yo. Umay kay di opisina, nagpirma ti promissory note. Yung iba hindi na po nagpunta. Meron po two hundred forty-seven lang po yung nagpunta nag-P N. So yun yung legit na nakargahan po ng pera. Yung, yung pantawid po yung meron, may dalawang buwan po itong, uh, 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 December and January, sixteen thousand po yung. Yung iba, uh, hindi na raw nila kukunin. Hindi, pag, di, basta pag ano po, tatandaan po nyo ha, may S O A po tayo, statement ng account. Pag ano lang po yung kinuha nyo, yun lang pong babayaran ninyo. Ngayon kasi mamamangha po kayo, bakit yung pataba sa labas niya, one four lang, bakit sa kanila is one seven? So makawat kayo doon. Kaya huwag kayong alis sa likuran ko, dirireklamo ko po talaga, hindi tama to. Hinayaan ko na pong naiganyan kayo para makuhaan ko sila sa dokumento doon sa I M C card. Tingnan po ninyo, paging I M C card, wala po kaming control. Sila po nagkakarga. Magugulat na lang ako, may laman na. Tapos ibibintang lahat sa akin ang sisi pag hindi nagbayad. Pero ang ano po nila talaga, hindi kayo bibiruin. Lahat po ng hindi magbabayad dito, wala na po kayong makukuha ang intervention sa gobyerno. Ni pataba, binhi, wala na po lahat. Ni lahat ng ayuda, patay na po kayo.
Sir, paano ay yung, yung hindi nailabas? Ah, maalis ba doon sa kanya?
Ulitin ko po, kung ano lang po yung inilabas ninyo, ilang pong ating bayaran at ang interest po niya ay one percent lang.
Eh sir, yung ang naiwan doon, may karga nga, at hindi mo nilabas, di ba maalis yun?
Hindi nga, sir. Bakit ka magbabayad? Di mo nga kinuha. Ulitin ko ha, basta wala po kayong inilabas, wala po kayong babayaran.
Paano yung nasa A T M, sir, ay di andun lang, hindi maalis?
Hmm. Nasa I T, nasa A T M po nyo, nasa I M C nyo, na nakalagay doon.
Ah, sir, ah. Para, ah,
Eh, pag hindi mo nilabas,
para pag gusto mong kunin sa susunod na cropping, pwede.
ay, hindi na po.
Ay, hindi na.
Babaguhin na naman po. Kaya sabi ko nga po sa inyo, ah, ang stand ko po rito sa Agri Puhunan, bayaran po natin one hundred percent at aalis na po tayo rito. Yung aabutan po ng, ah, memorandum na maging twenty-one doon sa N F A Sariwa, swerte po kayo.